6-second difference. Reaves. Oh, yeah! 4 seconds. 3 seconds. Durant for the tie.
Pa-subscribe!
Nagmistulang All-Star Game naman ang banggaan ng dalawang bigating koponan at sa sobrang init ng labanan ay bawal din pumikit at kumurap upang ang bawat eksena ay manamnam at malasap. Kaya halina't ako'y inyong samahan at atin itong pag-uusapan. Pero bago tayo magpatuloy, meron lang sana akong munting kahilingan. Pamaskong pagpindot po sana sa like, notification bell at subscribe button. Merry Christmas at maraming salamat po. Pisikalan, balyahan, banggaan. Dahil ito ay do or die game o laglagan. Quarterfinals ng Phoenix Suns versus LA Lakers, mga bigating kupunan mula sa kanluran, at kung sino ang mananalo ay makakaharap ang New Orleans Pelicans sa semis. Babanggain ni Durant ang tumatandang LeBron na wala pang iniindang arthritis. First quarter ay agad na pumukol ng tres si D'Angelo Russell. Sumagot naman agad si Durant ng pull-up jumper. Kayod kalabaw si Davis at inaararo ang pinta. At napakasarap naman ang hinain ni LeBron mula sa kanyang pasa. At bago natapos ang first quarter, nakalabit pa ni LeBron James ang triple bucket at sa monster dunk ni Anthony Davis na walang gustong sumabay at sumabit. Kaya ang unang kanto, LA Lakers ang lumiyab at uminit. Second quarter ay unti-unting lumayo ang kupunan ni LeBron. Pero ang Durantula nagsimula na ring manuklaw at manlamon. Subalit ang kamandag ni Durant ay hindi tumatalab kay Davis at LeBron. Bakunado na rin sila at immune. Kaya ang Durantula walang silbi ang lason. Kaya hawak ng LA Lakers ang momentum sa buong first half. 59-47, isang dosena ang agwat ni LeBron kay Durant bago pumasok ang second half. Third quarter ay biglang nanusta ang Phoenix Suns ni Durant na ang 14-0 run ay biglang manalasa. At ang LA Lakers ay napako sa 59 sa loob halos ng 4 na minuto. Kaya nakadikit at lumamang pa ang Phoenix. Kaya ang maingay na teritoryo ng Lakers ay napalitan bigla ng katahimikan at inip. Pero to the rescue naman si LeBron upang gisingin ang kupunang nakaidlip. At nang mahimasmasan na rin si Austin Reaves ay quick 5 points agad ang kanyang pinukpok.
Upang ang ibang kasamahang nakatulog ay magising din at hindi tuluyang mabangungot. At nang magising na ang buong barangay ay puspusan na ulit ang pagkumpuni sa natutustang kalamangan. Pero si Durant ay hindi pumayag na muli silang mabaon at maiwanan. At sa and one play na ito ni Austin Reaves ay nakuha pa rin ng LA Lakers ang 1 point na lamang bago matapos ang third quarter na lalong nagpa-hyper sa mga manunood at sa kanilang mga supporter. Last 12 minutes ng laban ay parang dunk contest ang nangyari. Walang nagpapabuli, walang gustong magpalugi. Pukol ng 3 si Lebron, may sagot at ganti din si KD. Huling 5 minuto, 94-92, lamang ng 2 points ang LA Lakers. Muling nagpakawala si Durant ng kamandag at lason, 95-94, umaangat ng 1 point si KD kay Lebron. Huling 3 minuto nang hiritin ni Lebron ang silinyador at sagasaan ang malapader na depensa ni Nurkic. Pareho man silang giba at bulagta. Ang crucial points ay matagumpay ni Davis na nakuha. Last 2 minutes ay lamang ng 5 points ang LA Lakers sa dalawang sunod na puntos ni Lebron. Pero si Durant ay may natitira pang kamandag at lason na ang pull-up jumper na ito ay matagumpay niyang nailusot at ang left-handed layup na ito ni Booker ay bigla ring umusok. Kaya isang puntos na lang ang hinahabol ng Phoenix, pero si Austin Reaves ay hindi pa natatapos dahil ang corner 3 na kanyang hinambalos ang humatak sa Phoenix Suns padaos-dos. Kaya nakuha ng Lakers ang game control sa huling mga segundo ng laban. At kahit ang reverse layup na ito ni Durant ay matagumpay niyang naihabol, bubot pa rin ito dahil kontrolado na ng Lakers ang sitwasyon. Sila pa ang may hawak ng ball possession. At nang mamintis ni Anthony Davis ang crucial free throw na ito, at si Durant ay sumubok na maitabla ang laban para sa 5 minutes extension o overtime. Pero ang crucial shot na ito ay parang tira sa buwan dahil hangin lang ang tinamaan. Kaya LA Lakers at Team LeBron ang nanalo at ang Phoenix Suns ni Durant ay kanilang pinalubog at nilampaso. Kaya may angas pa ang tumatandang LeBron at mukhang kaya pang magkampyon at mga lampag. Dahil ang binansagang Durantulang makamandag, ang kanyang lason at mga tuklaw ay hindi umepekto at tumalab.